Habang binabantayan ko ang mga alagang kumakain, ay ayusin ko itong bakod na sinira nila. Baka makapasok pa sila at kakainin yung mga tanim ko dito na nagsusurvive nung bagyo-bagyo. O, tignan nyo naman, oh. Ang aking upo, kumakalatkat na. Ayan, at merong pang kalubasa. Ayan. Ito pa, papaya. Mabuti, nasa labas yung papaya. Ayaw ng mga kambing ang papayang kainin, kaya very good. At ito na naman, uulan na naman. Ay, nako, Diyos mio. Ayusin ko sandali itong bakod at sinira nila. Baka papasukin, sisirain yung aking mga halaman. Yan, itatali ko lang ito. Ayan. Okay, okay. Ay, saan ko ipupwesto itong ano ay, cellphone ko para tayo'y makita. Ay, nako, yan ang mahirap. Hindi ko nadala yung aking stand. Ayan. Ay, ay, ay. Oh, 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 dyan na, dyan na. Huwag kang matutumba, huwag matutumba. Itali ko ito sandali. Ay, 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 ay. Ang buhay dito sa bukid, mahirap pero masaya. Yan. Kahit dito sa bukid, masaya pa rin. Basta huwag isipin na mahirap. Kasi tanim-tanim tayo. Pag may bunga na ang ating tinanim. Oh, yan na. Sarap. Okay, okay. Ay, nako. Naka-ilaw pa. Ayan. Okay, okay. Ay, ano bang naman ang nangyari dun? Iba ang pinitso ay, ano, <laughs> iba ang nakatutukan ng camera, nakatalikod. <laughs> No ba yan? Ay, nako. Oh. Okay. Nagpalaspas ako dyan. Kasi itong guyabano, inano ng mga ano, yung mga dahon na kuwan, kaya yan, nilinisan ko konti, binawas-bawasan ko. Kasi nani, maano na. Ayan na sila, kumakain sila.